Shout out sa inyo lahat. Magandang tanghali. Dito tayo ngayon sa ukayan ng ukayan sa may Anonas. Update natin yung ukay-ukay dito na sapatos. Oh. Mga tropa, baka meron kayong na matipuan dito. Ayan, katulad nito katropa. Oh. Jordan. Wow. Magkano yung presyo natin, oh? 2,200. Ganda nito katropa, Jordan. Na horizontal. Tapos ang size nito 8.5 mga katropa ka kayo. Ganda ng ilalim, solid pa to. Guwapo. Jordan, wow. Tingnan mo na mga kaukay, oh. Walang issue-issue. Walang punit, walang gasgas. Pati ilalim, guwapo pa rin, oh. Magandang tanghali. Tag-ulan ngayon mga tropa, bumaba naman dito yung Jordan dito. Mga tropa yung hawak ko. Jordan 5. Size dito, size 9.5 mga tropa mga kaukay. Tapos ang presyo natin, 2.8 mga kaukay, ayun, oh. Ang ganda nito katropa. Ang presyo nito, Anonas LRT. Bandang kanan ng katropa, tapos katabi ng ano, PSB Philippines. Kaya mga tropa, tulungan yung hanggang dulo. Tara, let's go!
Shoutout mga katropa pa kayo. Ito yung location natin dito. Anonas LRT mga katropa. Tapos katabi ng PSB lang to mga katropa kaukay. Oh. Yan oh, PSB Philippines. Tapos dito lang yung ukay-ukay mga katropa kaukay. Update natin to July 23, 2024. Ayan mga sombrero. Patrip nyo katropa, bagsak presyo na rin sila ng garments. Blouse, 130 na mga kaukay katropa. Oh. Wow. Bagsak presyo sila ng garments, men's 160. Tapos dito naman katropa maong pants, 300 na lang oh. Dami pang solid yan. Talagang 300 lang. Baka makahanap kayo ng solid yan na Levi's jog. Ayan oh. Sleeveless 90. Ayan mga kaukay, dito tayo bandang gitna. Si kuya namimili. Shout out kuya. Ayan. Short 180, 160 mga kaukay mga tropa. Bakit dito mga short dito? 160, pangarabas, pamporma. Yan, selected items. 280, 300, 350, 415 mga kaukay yan. Tapos dito, slacks, halagang 200 lang oh. Ang pamporma nyo katropa, pampasok sa trabaho, 200 lang yan. May tawad pa yan. Ayan oh, 160. T-shirts. Yan. Dito tayo bandang Dulo ng katropa yan, selected items. 350, 450, 550, 650. Yan, bagsak presyo. Mga jacket mga tropa, mga branded oh. Tapos dito bandang gilid, jacket ulit. Halagang 300 mga kaukay mga tropa oh. Budget nito kasi tag-ulan ngayon. Para hindi kayo mabasa. Ayan, dito tayo sa bandang dulo, mga sapatos oh. Wow mga tropa oh. Dami pang bagong display oh. Tagal na natin din na update to. Update natin ngayon mga kaukay. Tropa, ito. Dami ring ano, daming display oh. Bagong display mga kaukay mga katropa oh. Ano.
Tropa Jordan Zion mga tropa. Wow. Tingnan natin presyo mga tropa, mga kaukay. Presyo 1.4. Kaya mga tropa yung swilas nito. Wala masyadong gasgas. Konti lang mga kaukay mga tropa. Ang size nito, size 10 mga kaukay oh. Ayan, tingnan yung size 10. Size 10 mo. Oo, tama nga. Size 10 mga kaukay oh. Nike Jordan Zion 1. Yan mga tropa, ang ganda nito. Baka naghahanap ng Jordan Zion 1 dyan oh. Ah, ito yung hinahanap ko. Size nito, size 10. Ang ganda po ito oh. Presyong 1.4 lang ito mga kaukay mga tropa oh. Wow. Nike Zion 1. Kita tayo dito mga kaukay oh. Air Force 1 na triple white. Presyo natin oh. Ang ganda ng ilalim nito. Presyo natin 2,200 mga kaukay. Ah, medyo mahal pa katropa. Naka new arrival pa to eh. Yan oh, size natin 8.5 mga kaukay ah. Ang ganda ng loob oh. Wow, pang babae o pang unisex. O Air Force 1 mga kaukay oh. Ganda nito. Triple white, guwapo. Puting-puti mga kaukay. Presyo natin 2,200. Yan oh. Wow. Wala kang masabi dito sa Air Force 1 oh. Triple white. Astig. Kaukay, ang ganda nito. Ang ganda ng Nike nito. Oh. Balat na balat mga kaukay oh. Size natin, size 9 mga kaukay. Presyo, tingnan natin presyo sa ilalim. Ayan oh. Presyo 1.8 lang mga kaukay. Bago lang to oh. Ganda pa ng ilalim oh. Wow, pwede pang puro mga kaukay oh. Nike. Wow, tingnan mo naman yung itsura oh. Balat na balat oh. Ang ganda, ang gwapo to kaukay. Presyo 1.8 lang siya oh. Tapos size nito size 9. Oh, ikot natin para makikita yung gilid. May gasgas wala katropa. Okay. Yan oh. Wow. Ang ganda nito katropa. Nike na pang forma. Balat na balat oh.
Tayong Reebok dito, oh. Hindi pa nakuha yung mga kaukay, oh. Baka kayo naninintay nito. Reebok na classic, gwapo. Wow, tingnan ang ilalim, oh. Presyong 1.8 lang mga kaukay, mga katropa, oh. Grabe to, ah. Tingnan natin size, baka trip yung mga kaukay. Naghahanap ng Reebok dyan, oh. Mahilig sa Reebok na classic. Ayan. Size natin. Ayan, size 9. Size 9 mga katropa. Ayan, size 9 ng ano nito. Size. Reebok na classic. Gwapo. Ganda ng ilalim. Gwapo. Wala masyadong issue. Presyong 1.8 mga kaukay. Reebok classic. Wow. Ang ganda ng design nito. May tayo sa ano, gitna. Oh. Nakita tayong Timberland dito pang forma. Wow. Magkano din sa market to. Mahal din sa market pag tumingin ka ng mga kaukay. Oh. Dito lang sa ukay-ukay, presyong 1.9 lang. Oh. Oh, ang ganda pa ilalim. Ganda pa ng gilid tayo ito. Tapos size natin, siguro mga size 10 mga kaukay. Hindi natin makita yung size nito eh. Ano, ang ganda pa ilalim, tayo pa yung gilid oh. Oh, wow. Ang ganda ng kulay nito, balat na balat oh. Timberland, presyong 1.9. Tapos size nito mga size 9, 9.5 siguro mga kaukay. Wow. Mahilig din sa pony, pony shoes oh. Wow. Ang ganda nito ah. Ang ganda pa yung ilalim, gwapo pa oh. Wala masyadong issue mga kaukay oh. Presyong 1.4 lang oh. Wow, ang ganda ng tilaw. Hindi natin makita ang size nito. Siguro mga size nito mga kaukay, mga tropa, mga size 9 or 8.5. Ayan oh. Ang ganda ng loob pa oh. Kaso wala nang insole mga kaukay. Ganda ng ilalim. Wow. Astig na pony. Balat na ba ano? Ang ganda ng ano nito, balat oh. Balat sa katila. Wow. Ganda ng ilalim. Tropa oh. Ganda nito, gwapo nito oh. Puma ng triple white. Wow. Astig ba to? Ang ganda ng ilalim. Oh. Masyadong issue. Kunting galos lang oh. Presyong 1.6 mga kaukay, mga tropa. Tingnan natin size mga trip. Mga trip yung mga kaukay Puma. Mahilig siya sa Puma oh. Na triple white. Wow. Hindi natin makita yung size nito. Siguro mga size nito mga 8.5 or 9. Ayan mga tropa oh. Ganda nito kasi hindi natin mahanap yung size nito oh. Ganda ng Puma, triple white mga kaukay oh. Presyong 1.6 lang. Gwapo. Kaukay oh. Ganda na yung K-Swiss nito oh. Sulit pa to, gwapo pa to mga kaukay katropa oh. Hindi pa nakuha oh. Presyong 1.9 lang. Ganda pa yung ilalim oh. Wow. Size natin, siguro mga size 7, 7.5.
Ay, mga tropa. Ayun, tama. 7.5 mga tropa pala. Ang size nito. K-Swiss oh. Naghanap ng K-Swiss na gwapo dyan oh. Ganda nito oh. Presyo 1.9 lang. Wow. Tapos ang size nito 7.5 mga kaukay oh. Ganda nito. Magkano din sa market to? Mahal din din okay dito. Magkano lang to? Presyo 1.9 lang oh. Hindi pa nakuha yung sapatos ni Giannis Antetokounmpo. Wow. Tapos mayroon siyang number dito, 34. Yung size natin. Ayan mga kaukay, size 9. Kitang-kita nyo na naman yan. Size 9 mga kaukay. Presyo natin, mura lang kaukay oh. 1.6. Wow, ganda pa ng ilalim oh. Wala masyadong issue mga kaukay. Kunting galos lang. Ano. Wow, pang basketball mga kaukay ito oh. Ayan oh. Tapos may number pa siya dito, 34. Giannis Antetokounmpo, may tatak pa siya oh. Wow, Nike. Version 1.6 mga kaukay. Tapos size nito, size 9. Tingnan natin yung sapatos to. Kung anong sapatos, anong brand dito. Wow, ganda nito. Mahal oh, 2,200. Wow. Ganda pa ng loob. Oh, tingnan natin size mga kaukay, mga tropa, baka trip nyo. Size natin, yun, 9.5 mga kaukay, mga tropa. Ganda nito. Ganda ng tsura nito kaukay. Gwapo pa oh. 9.5, tapos presyo natin 2,200 oh. Wow. Ang ganda nito, pang forma. Mga tropa, bumaba yung K-Swiss dito. Kasi umuulan ngayon. Bumaba yung mga, ano dito, mga sapatos na original oh. K-Swiss, presyo 1.8. Tingnan natin yung size nito. 8.5 mga katropa, mga kaukay oh. Ganda ng loob pa oh. Wow. Maastig pa yung ilalim oh. Tapos ang ganda pa ng gilid, tahi pa. Oh, ganda nito pang forma katropa, kaukay. Gwapo. Presyo 1.8. 8.5 ang size nito mga kaukay. Okay oh. Nike na Sacai ba to? Wow. Gwapo. Tingnan mo naman yung ilalim ng kaukay oh. Presyo 1.8 oh. Oh, bagong-bago pa katropa to. Nike Sacai ba to? Oh, Nike. Tingnan natin size mga kaukay. Ang size ko mga size 9, size 8. Mga katropa, ang ganda nito. Gwapo nito. Ganda ng ilalim oh. Gwapo pa oh. Presyo 1.8 mga kaukay oh.
Size 7 mga kaukay mga tropa. Adidas na Superstar. Oh, ganda pa ilalim mga kaukay mga tropa. Ganda pa tayo pa to. Size natin, size 7. Yan tropa, size 7. Adidas na Superstar. Presyo 1.3 lang katropa. Tropa, New Balance. Oh. Wow. Presyo natin 1.4 mga katropa. Ang ganda na yung silas nito. Presyo 1.4 lang. Madungis lang yung mukha nito katropa. Size natin. Tingnan na yung size natin. Baka trip yung mukha okay. Size 9. Kaso walang insole mga katropa. Okay, New Balance. Size 9. Oh. Presyo 1.4 mga katropa to. Size 9, New Balance. Okay, oh. Ganda nito. Oh. RS running system. Tingnan natin. Running. Yun, Puma. Puma na RSX. Mga tropa. Ang ganda nito. Mga running. Tingnan natin yung size. Kung ano trip niyo mga tropa, mga okay. Yan, US UK9, US 10. Yan ang size nito mga okay. Tingnan natin ilalim. Oh, sulit pa yung ang ilalim nito ka okay katropa. Oh, so medyo mahal lang. Presyong 1.8. Yan, ang ganda nito. Pang running, oh, laki oh. Wow. Running system. Puma. Size 10 mga kaukay mga tropa. Ang presyo nito, 1.8. Oh, asik ko. Tingnan natin kung solid. Mga katropa, may issue lang. Tingnan natin size. Baka trip nyo mga kaukay ito.
Size 10. Kaso may issue lang to, may punit na konti. Pero yung ganda pa ilalim. Guys, yung 1.6 mga kaukay mga tropa. Ganda ng ilalim, ang gwapo po. Ito lang siyang nito, issue. May punit lang. Ganda nito, gaan pang running, pang forma, pwede rin itong mga ukay. Issue lang, may punit lang. Pero ang ganda ng ilalim nito. Yung ganda nito, Reebok oh. Version 1.8 oh. Tingnan natin ilalim yun, may konting gasgas na mga tropa. Version 1.8. Reebok. Tingnan natin ilalim ang size nito. Yan, US 9, 9.5. UK 8.5 din mga tropa. Reebok. Kasi mga ano lang yung swilas nito. Konting gasgas na to. Reebok, mga running. Ganda nito mga running to. 1.8. Tropa, hindi pa nakuha yung Puma dito. Kaso may issue lang talaga to, may punit lang. Maganda pa to. Oh. Presyo natin 1.6 oh. Ilalim ka tropa, may issue lang. Unting gasgas lang to. Tingnan natin yung size nito. Size US 9.5, UK 8.5. Puma. Oh. Presyo 1.6 to. Solid pa to. Kaso lang may issue lang. May punit lang siya. Presyo 1.6 to.